Okay. Ano yung problem? Sabi niya, yung gamma is 12 plus 0.6 H. What is the pressure in kPa at a depth of 2 meters? At the depth, pressure at the depth of h is 2 meters. Alam natin na ang pressure is gamma H. Kasi nagbigay siya ng ganito. Ibig sabihin, variable. Pabago-bago, variable yung gamma natin. Kapag ang ginawa nyo, ito, ini-insert nyo to dito sa H. Mali yan. Kasi, kailangan tong i-integral. Magiging ganito yan, no? Diba? Cancel, cancel. So, dapat ganito yan. Ang pressure is magiging ganito. Plus 0.6 ng H. Ito gamma pa lang to, diba? Pressure is gamma H. Tapos, yung H, in terms of H, from 0 to 2. Right? Tandaan nyo na lang yung mga ganyan na lumalabas. Calcu. 12 plus 0 point, kailangan lagyan ko ng bracket of X from 0. So, pero dapat hindi 0. 0.001. Malapit sa 0 to 2. Answer is 25.18. Pero minsan, yung iba ginagamit 0. 25.18 kanina, di ba? 25.2. Konting discrepancy pero okay na yan, na. Yun lang. Teka lang, sulat natin yung final answer. P is equals to point Ito, naulit-ulit sa isang past board. Magkasunod na past board to eh, na lumabas. Ganun ulit. Binago lang yung height. Sa mga magtatanong kung bakit ko to ginagawa, kasi kilala nyo din naman ata kung saan to nakukuha. Dati din akong subscriber doon. Gusto ko lang din i-share, binago ko lang yung mga ibang given. Pero kung makakasama, eh, ti-take down natin to. Pero kung masusuportahan, why not, di ba? So, ganun ulit para mahanap yung pressure. Integral nyo lang. 0.6 of H dH. Ganyan na, para masundan nyo na agad sa calcu. From 0 to, iba pala yung height dito. 3 pala yung isa. So, pressure is equals to, okay, calcu. Tiger, ay. Shift. Hindi, hindi shift. Ito lang pala. 12 plus 0.6 x from 0 to 3. 38.68. 38.68 kPa. Yun lang.